Luma man, pero kikita tayo ng malaki. Magta-traditional ka ba or pipili ka or mag-i-innovate ka? Okay, Universe, pag-usapan natin dalawang lumang negosyo na pwede mong balikan. Yes, kahit luma to, for sure, pwedeng-pwede kang kumita dito. Luma man, pero kikita tayo ng malaki. And actually, madami pa rin ditong kumikita ng malaki. Pag-usapan natin. Let's go, <laughs> let's go. So, dalawa, no? Marami actually luma na pwede nating simulan, pero nag-focus ako dito sa dalawa na to. Unang-una, lumang negosyo, pwede mong simulan, turon business. Turon. Nag-aaral pa lang tayo ng elementary, may turon na. Tama? Actually, hindi ko kung if I recall it right, nagtinda pa ako ng turon with banana cue. Nung pa yun, elementary, parang naglako pa yata kami. So, turon is already there mula noon hanggang ngayon. And take note, even big, giant companies, pinatulan ang turon business. That is SM. Okay? So, pakita ko po sa inyo muna. Mag-survey muna tayo. Pakita ko lang sa inyo ang aking na-research. Noong 2016, kumita po ang SM Markets ng higit kumulang sa 360 million galing lang sa turon. Imagine mo yon, 360 million turon lang. That's 2016. Sa halagang 15 pesos bawat piraso, nakabenta po sila ng 24 milyong piraso sa isang taon. Ganon kadami. Alright? So, ang tanong, bakit ba naging matagumpay ang turon business ng SM? Imagine mo, SM, napakalaki niyan, kilalang kilala natin. Pero kumita pa at ginawa pang negosyo ang turon. Ano nga ba naging sikreto nila? One, standardization. So, ano ba yung mga standardization? So, bawat turon po ay may 8 pulgada ng haba and 2 pulgada na diameter. So, may sukat po, standardized po sila. Okay? So, tama ang timpla ng saging na saba, langka at asukal. Saktong-sakto. So, sa lahat ng SM, yan ang malalasa mo. Actually, tama naman siya. Nakadalawa na po ako ng tikim niyan eh. SM Bataan and Save More dito sa Dinalupihan. Pareho ng lasa. Okay? Next, accessibility nila. So, sa lahat, meron po yan. And mamaya makita rin natin ang positioning nila. Okay? Then, affordability, abot kaya. So, that time, 15 ngayon, hindi ko alam kung magkano na ngayon, pero kaya-kaya pa rin, di ba? Kasi pag nasa mall ka, marami kang dalang pera eh. So, abot kaya ang presyo niya po. Okay? Now, question, why more sales? Bakit madami silang benta? First, may captured market kasi po ang turon. Kasi nandun na yung tao, di ba? Nasa paligid na nila yung tao. Then second, yung position ng turon. Di ba pagpasok mo, dito sa Dinalpian sa Savemore, pagpasok mo, makikita mo na agad yung turon, nandun na eh. So, medyo gutom ka ng konti, kumain ka na. Then, meron pang kaakibat or kasamang coffee. Magmimerienda ka na talaga. Okay? Now, paano naman sa atin? Paano tayo gagawa ng turon? Okay? Now, unang-unang step ni Rockstar para sa atin, if you want this business, ang payo ni Rockstar, first, mag-practice muna tayo ng pagluluto ng turon. Siguro isang linggo. Magluto ka ng turon, pakain sa pamilya, ikaw mismo. Gawin mo rin siyang standardized. Ibig sabihin, sa bawat araw na nagluluto ka, pareho siya ng sukat, pareho ng lasa, pareho ng timpla. So, yun muna yung gawin mo. Noong isang araw, tinanong ko yung hipag ko, sabi ko, Timer, marunong ka ba magluto ng turon? Oo, marunong naman ako. So, halos lahat tayo, marunong gumawa ng turon, di ba? Ang question lang, kaya bang pare-pareho ng lasa at timpla yan? Yun ang dapat nating i-master. So, give time sa lasa at timpla. Huwag tayo magmadali. Again, sa lahat ng mga nagnenegosyo, may trial muna yan. Tingnan muna natin yung testing muna na tinatawag. Trial ng lasa. Huwag tayo masyadong excite, sobrang nagmamadali. Second, tiyakin natin ang supply ng saging na saba. Punta ka ng palengke, kausapin mo sila, ate, o mabibigyan nyo ba ako ng saging na saba? Ito yung kailangan ko, 10 kilo. So, kausapin mo na yung tatlo. Yung tatlo na yun, siguro kaya kang bigyan yan. Kahit ikaw na magpahinog, kasi marami yan nabibili di ba sa palengke, ikaw na magpahinog. Okay? Now, eto po. Dalawa kasi ang pwede mong tahaking landas. Okay? Sa pagtuturon. Pakita ko lang sa inyo. Sa turon business, pwede mong sundan yung traditional and medyo may konting innovation. Ang traditional, eto po yung magluluto ka, ibenta mo. Tama? Or magluluto ka, i-deliver mo sa mga schools, i-deliver mo sa mga kumpanya, magpo-order ka, then maraming bibili. Tama po? So, yun yung traditional. Okay din to. Kasi ito naman yung concept na nakagisnan natin. Si turon, pag dineliver sa'yo, kakainin na lang. <laughs> Kain na lang tayo. Or meron kang distribution channel, meron kang seller, may reseller ka, meron kang sinusuplayan. So, ganun lang ang structure niyan. Okay? Now, if you want to become innovative, medyo mag-innovate ka. Ano isip ko sa turon? Timplahan mo siya. Gawin mo siyang parang lumpia, pero hindi pa siya luto. Ewan kung meron na dito ah, pero pwede mong gawin. So, si turon, Timplahan mo ng saging, timplahan mo ng kung ano man ng flavor, <laughs> i-wrap pala, tapos ilagay sa lalagyan, ganyan, ilalagyan, tapos i-ref yan, di ba? I-deliver mo yan, bebenta mo yan sa mga pwede kang magbenta directly, magpa-order din. The same method nitong traditional way. Ang kaibahan lang, ang turon mo, hindi pa siya luto. Iluluto pa lang nila. Para siyang lumpia, hindi pa siya luto, ipiprito muna. Why not, di ba? That's innovative way. Pwede? Subukan natin. Okay? Mamili ka ngayon. If you want to go, kung gusto mo ng turon business, piliin mo. Okay? Magta-traditional ka ba or pipili ka or mag-i-innovate ka? Yan po ang aking challenge sa inyo. Now, second po na lumang negosyo pero pwede nating ibalik. Plant business, plantita, plantitos. Naalala natin yan, okay? Now, history muna tayo. 2020 to 2021, ayan ang boom. Nag-boom talaga yan kasi lockdown era, so dyan dumami yung mga hobby natin, naging plantita, plantitos tayo, tapos stress reliever na rin tayo. Dami sa atin na stress nung panahon na yon. Buti may halaman, may nakakausap tayo, may halaman, meron tayong naasikaso pagising natin, kundi baka mamaya marami na sa atin nagkaroon ng anxiety that time. So malaking tulong ang mga halaman nung panahon ng 2020 to 2021. Now, noong 2022 to 2023, medyo nag-decline, okay? Kasi na-saturate na yung market. So, sobrang dumami na ng nagbenta ng halaman, bumaba na rin yung demand kasi medyo nakakalabas-labas na tayo nito. So, yung mga na-stress, hindi na na-stress. Yung mga nalilibang, nagtrabaho na. Nabawasan ang demand. Now, 2024, 2025 ngayon, alam mo ba na stable pa rin ang business na yan? Yes, marami pa rin diyang kumikita na negosyo. Hindi mas trendy, pero may loyal client. Di ba? Napansin nyo, yung mga nagplantita, nagplantito nung panahon ng pandemic, buhay pa rin. Kami meron pa din eh. Naalala ko si ate ko, hi Ate Deb. By the way, happy birthday, Kuya Freddy. Ah. Let's go, let's go. My brother-in-law na sobrang bait. Love you, Kuya Freddy. Happy birthday. Love ka namin. So, meron, kasi sa US sila nakabase, pero inabot sila ng pandemic dito, kaya si ate ko naging plantita. <laughs> So, hanggang ngayon, meron pa rin pa kayong mga halaman dito, madami pa rin, hindi pa rin nawala. Alright, so anong gagawin natin kung gusto mo sa halaman business? Ano yung plant type? So, eto, meron tayo dito mga types ng plants na pwede pa rin natin benta. First, pwede pa rin sa rare and exotic. Medyo mataas pa rin ang demand po niyan. <coughs> Okay? Hanap pa rin tayo ng rare and exotic. Second, aesthetics pa rin. Yung mga nakapat na potted plants. So, yung mga magaganda, medyo may demand pa rin dyan eh. <coughs> Kasi marami pa rin ngayon. Lalo po ngayon, sobrang dami na nag-ayos ng halaman kasi nga, napunta na tayo sa pagdidecorate ng bahay na DIY na lang.
Nandyan ang City Hardware, nandyan ang DIY, nandyan ang IKEA. So, nadidecorate natin bahay natin ng tayo-tayo na lang, tama? And, of course, pag inayos natin bahay natin, hindi pwedeng mawala ang halaman. Kaya, mabili pa din. Okay? And, iba-iba pang klase ng mga halaman na pwede nating ibenta. Okay, so selling strategies natin, content marketing, hindi pa rin mawawala yan. Educational angle, ibig sabihin po, mag-offer ka muna ng how to do this, how to take care of this type of plants, may mga ganon. So, magbigay tayo ng value. And third, personalized plants, yung pots nila, may name, pag may birthday, pwedeng pangregalo, gawin natin medyo innovative ng konti. And delivery. Sabihin, pwede natin isend. Alam nyo, may napanood ako na isang mabata pa siya eh, pero napakatagumpay ng kanyang plant business. Alright, so sa atin po lahat, ayan ang dalawang lumang negosyo na pwede pa rin tayong kumita. Magsimula ka na. Turon, halaman. Again, sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc on business, pwede po kayong mag-message sa aking personal FB. And meron tayong Rockstar Media Service. Ayan po ang ating package. Let's go, let's go. Kape po tayo. By the way, sa lahat ng mga gusto mag-join sa ating community, IMG Rockstar, para makapag-save ka na and invest para sa future mo. And if you want to have your business dito sa financial industry, PM ka lang. And kay Sir, 3-in-1, may healthcare, life protection, and investment. Let's go, let's go.